Ayan, ito yung, ito yung hilig natin, mag-alaga ng manok. Hindi naman tayo sabungero pero mahilig tayo mag-alaga ng manok. So tara, papakainin natin. So ayan, uh, panoorin nyo yung video natin. Bali, papakainin natin sila. Ayan na. Papakainin natin. Sinibalang tsaka gold yung alaga nating manok. So papakainin natin. Uh, magandang umaga. Uh, for today's video is uh, ipapakita ko lang sa inyo yung ano, yung ginagawa ko pagka wala akong vlog, yung mga hobbies natin. So nga pala, mahilig akong mag-alaga ng manok. So ayan, ipapakita ko kung anong ginagawa ko. Tara. So ayan, itong isa is uh, sinibalang. Yung nanay niya is sweater tapos white kelso yung broodcock, yung inahi, ay yung tatay. Tapos itong isa naman, yung gold, yung nanay niya ay hybrid din, tapos yung tatay is ano, parang native lang. So kaya mababa ito, malaki to. So yun na, bali i-feeding natin sila. Yung patuka ko pala is uh, Enerton, yung maintenance natin. So ayan, ayan. Papakainin natin sila Enerton. Yung ano, yung sinibalang three months yun, pinakapakain ko na ng Enerton para hindi masira yung mga binti niya. So ayan. Ito nga pala yung pakain natin, hindi yung bigas ah, ito. So ayan, Enerton na may halong crumble, tapos may concentrate din yan. So, tapos may gamot pa tayo dun. Bale, kinokondisyon na natin yung ano, yung gold. So ayan, apat na dakot lang yung pinapakain ko sa kanila kasi hindi naman pwedeng ano eh, yung papasawain natin sa pagkain, tapos hindi rin pwede yung susobrang konti lang. So ayan, apat na dakot. Tiga apat na dakot yan. Apat na dakot lang yung pinapakain natin, hindi pwedeng marami kasi nananawa, hindi na sila tumutuka pagka ano, sa pagkain pagka marami masyado. So ito yung sa sinibalang to, apat din. Uh, yung mix ko naman dito sa kabila is uh, more on crumble ata yun. Kasi ano, hindi naman pwedeng purong Enerton kasi mababansot. So ayan, nahihirapan tayo mag ano, makapwesto. Ayan. So lagyan natin apat na dakot din. May halong ano to, crumble. Yung ano, purong Enerton tas hinaluan ko ng crumble. Crumble lang. Di kagaya dun sa kabila yung sa gold, ano yun, ah uh, Enerton tapos konting crumble tapos concentrate. Ito crumble lang tapos ano, Enerton. So ayan, apat na dakot lang din.
Bali, yung pagpatuka ko pala nito is ano, binabasa natin kasi hindi sila kumakain ng tuyo. So binabasa natin. Ayan. Yung sa gold, ito naman sa sinibalang. So ayan, lalagyan natin ng tubig, babasain natin bago natin ipakain sa kanila. Hindi kasi sila kumakain ng ano, tuyo. Ayan. Itong isa, yung nasa bao ng ano, nyug, yung sa gold yun. Tapos ito sa sinibalang. So ayan. Kondisyon natin yung gold. Pero hindi naman tayo talaga yung literal na sumasabong. Parang ano lang, parang gusto ko lang mag-alaga ng manok. Hindi naman tayo sumasabong. Bali pinapasabong ko lang pagka ano, pagka meron. So ayan, yung sa gold. Ito naman yung sa sinibalang. Ayan, malakas kumain yung sinibalang. Kaso pag tumagal parang nangungumay. Ayan o. Magandang lahi itong sinibalang. Kumbaga pure yung breed niyan. Kaso mixed breed na siya. White Kelso yung broodcock, tapos sweater yung inahin. Itong isa naman, di ko alam, basta hybrid yung yung inahin nito. Kaso nga lang yung nakapaglahi kasi yung inahin niya na ano lang, nasa labas lang ng kulungan, hindi yung nakakulong. Kaya nalahian ng ibang ano, ng ibang manok na native. Kaya mestizo na lang siya. Pero maganda yung katawan nun, bali puno tapos matigas na yung gold. Ito naman three months. Malaki din katawan yan, kaso nga lang ano yun, naglugon. Naglugon siya kaya yung mga balahibo puro bago. Ayan, bali natapos na silang kumain, pinainom na natin. So yung painom pala natin is yung tubig natin is may Vetracin para no, para healthy sila, hindi sila sakitin. Ayan o, habis lang natin to. Hindi tayo mahilig magsabong, kung baga inaalagaan lang natin. Mahilig lang tayo mag-alaga ng manok. Nga pala, pa-subscribe naman po sa channel natin na Potong Vlogger. Tapos pa-follow na rin po sa Facebook page natin, Potong Vlogger din. So ayan, ayan lang po yung hilig ko. Manok, mag-alaga ng manok. Hindi naman tayo talaga yung literal na sabongero. So ayan, malakas magtubig tong ano, sinibalang. Ayun, yung video natin is di natin patatagalin, hanggang dito na lang. So salamat.